And yung iba talaga, talagang taba ang ginagamit po nila, minamantika nila po yun, hanggang sa gawin nilang ganito. Pero ito ang kalimitan ginagawa lang ng mga bakery.
Okay. So, sibuyas talaga.
Yan, sige. Okay. Akit na. Lagay lang muna natin ang onion, ang oil at onion. Oil, onion. Asan ang salt nyo? Nasa flour?
<laughs>
Ang salt nyo? Yan, onion, salt, and oil. Nilalagay natin yung salt para lumabas lalo yung flavor ng onion. Hindi naman kailangan dyan. Yan, medyo malakas, medyo medium fire lang, huwag naman sobrang hina. Kanina kasi kaya mahina, kasi may egg yun na lagay, maluluto egg. Yan, ano nyo lang, hanggang maluto-luto yung onion. Asan yung salt nyo? Tayo ng salt. Pero kayo, kung ano yung nasa recipe nyo, ha, yun ang susundin nyo. Peram na lang muna, kunin nyo lang yung kuha na natin ng salt. Peram lang salt.
Ito po, ma'am.
Lagyan lang natin ng konti. Konti lang, pinch lang. Parang kumatas o maglabas yung flavor ng onion. Kaya nilalagay natin ng salt. Sautéin nyo lang po yan hanggang medyo maluto-luto yung onion. Ito hanggang ano, kung medium size ang onion mo, pwede isang piraso lang. Kaya lang naging dalawa kasi medyo maliit po yung onion. Wag din naman masyado marami kasi kakatas naman masyado. Mapangit natin siya ipampalaman. Since okay na po to, lalagay lang po natin ang milk and sugar.
Sugar, segunda.
Segunda or
brown
light brown sugar.
Ang bango na.
Yan, lagay niyo lang po yan. Lagay niyo lang po yan.
Tapos yun na.
Yan. Hintayin niyo lang mga medyo kumulo-kulo siya. Para nagka-caramelize yung sugar and yung onion. Bago tayo maglagay ng flour.
Ikaw na.
Pag medyo kumulo na siya, that's the time maglalagay tayo ng flour. Since magbo-boil na po siya, lalagay po natin yung flour. Kalahati lang muna. Dapat sifted tong flour ha, para hindi bubuo. Parang magmumukha siyang ano.
Haluin niyo lang po yan, dahan-dahan lang kasi medyo maliit yung pan natin. Haluin niyo lang po yan. Lalagay ko yung other half. Hindi masyado natutuyo yung ano nyo, kaya naninikit na po. Pag may time na ano, i-air dry, air dry nyo man lang yung mga lagayan nyo. Kasi baka yung mga pampunas nyo, basa na rin, kaya akala nyo nakakatuyo. Haluin nyo lang po yan hanggang magbuo siya. Yan. Lutuin niyo lang po hanggang mawala yung flour. Masama rin po ito yung overcook ha, kasi magiging matigas po siya. Basta lang nawala yung parang medyo lagkit niya at yung flour. Tama na yung consistency. I-off heat niyo na po. Yan. Okay na po yan. Hintayin niyo lang maluto hanggang medyo parang, kumbaga parang medyo mukhang makunat siya. Yan. Lagay lang natin yung remaining 2 table, yung extra 2 tablespoon. Simple na po ito. Yung extra 2 tablespoon ng flour, ilagay po natin yan. Haluin niyo lang po yan hanggang maging parang makunat siya. Huwag po yung overcook ha. Basta ganito po yung consistency. Kung napapansin nyo, parang medyo kumukunat na siya, papatayin nyo na po, i-off heat nyo na po. Then, haluin nyo lang. Transfer nyo sa lagayan, then set it aside. Mamaya natin ito gagamitin. Again, ganito po dapat ang consistency po ha. Yan o. Kasi habang lumalamig to, medyo mawala pa yung